Biyaheng walang flag down, walang flag down at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Kasabay ng pagdating ng mga investigador ng Taiwan, nagsalita na rin sa unang pagkakataon ng pamunuan ng Philippine Coast Guard kaugnay ng pagkamatay ng isang mangingisdang Taiwanese. Tumanggi silang idetalye ang nangyari, pero handa raw silang sumalang sa investigasyon ng N B I at mga dayuhan.
Yeah, anytime, mas, maski madaling araw, pag tinawag, nandyan sila.
Ayon sa Coast Guard, naisumite na nila sa N B I lahat ng kailangang dokumento at mga ebidensya, kabilang na ang video na magpapatunay na wala silang naging paglabag.
Wala naman tayong tinatago sa Coast Guard. Open. In fact, lahat ng uh, hinihingi ng uh, N B I, binibigay ng Coast Guard. Wala kaming uh, tinatago.
Kumpiyansa man aminado ang Coast Guard na apektado ang kanilang moral sa insidente.
Uh, Siyempre, medyo mababa ng konti uh, because of the incident. But uh, life will continue, di ba? So may trabaho yung Coast Guard, may mandate. We will do our mandate.
Umaasa na lang daw sila na maibabalik ang magandang relasyon ng Philippine at Taiwan Coast Guard sa lalong madaling panahon. Edison Reyes, News five.